Guys, ito naman ay ano, atis. Yan. Yan siya, atis ito guys. Yan.
Pati yung madahon na ipakita.
Oo, yan. Kinuha nila. Isa lang yung nahinog eh. Pero ano na. Yan siya. Atis ito sa amin. Hindi ko din alam ano to sa inyo. <laughs> Basta sa amin to, atis. Sige, kainin natin ha.
Para at ang ating ng lahat. Atin mo, atin ko, atin ng lahat.
Yan, atis po yan siya.
Ano yan siya?
Kakakuts, yung kutsilyo akin ha.
Okay.
Ito, kutsilyo. Buksan natin guys. Hawakan mo. Hawakan mo muna. Hawakan mo. Hawakan mo maigi. Ganyan siya. Oh. Ganito po siya, yung laman niya. Sige, hawakan mo. Kahirap naman ito. Sige, hawakan mo. Ako may hawak cellphone. Siya naman may hawak na baby namin. Ah, yan. Ito yung laman niya. Ganito po siya. Sobrang siyang hinog. Pero masarap din to. Sobrang hin ano na ninyo to. Tamis. Kakakutsara, tikman natin. Ito. Ganito siya. May isang liso yan, ganyan.
Hello, guys.
Mm. Ganito yung buto niya. Ganyan. Sobrang tamis niya, guys. Kakain plato, ti. Platuhin natin to. Sobrang ano na. Mm. Sarap. Ayan, dalawang buto na ako, guys. Kuha ka muna ng ano, ti, plato. Mm, sarap. Sige, guys. Thank you.